Dito po tayo sa De Castro mga idol habang naghihintay po tayo ng booking. May takbo tayo mga idol. Hihintay lang po natin yung ating nakabook. Habang hinihintay natin mga idol, ayan ang mga ganap dito sa De Castro mga idol. Ayan na yung ating hinihintay na booking mga idol, dumating na. Ayan no. Dumating na po yung aking nakabook. Sa wakas, 3 oras naghintay. Mahal-mahal ang bayad na to mga idol. Ayan. Grabe mag-booking to mga idol. Tanghali na dumating.
Ay,
Binook ako mga idol ng alas 6. Anong oras na?
Aga pa.
Aga alas 8 na ho ang dumating. Ano na ito? Double pay na po mga idol. Ang tagal ko kaya naghintay dito sa Jollibee.
Wala kang traffic.
Wala pang traffic yun. Ano yung booking na yan.